Pare, ang ano, private. Dito tayo dadaan sa Ortigas Flyover kasi dito madalas na ang hulihan ng mga lumalabag sa bus lane. Yung pag-akyat mo dyan sa flyover, tapos pagpababa, halos pababa ka na, nandiyan nag-aabang yung mga I A C. Ay, ayun, andun nga, o, di ba? <laughs> Ayun, oh, ang dami, oh. O, di ba? Pagpababa. <laughs> Kaya medyo traffic-traffic eh. Ayun, oh, ang dami niyan. Oh, nahuli ano. Pare, ang ano, private car. Wala tayo nakitang nahuling motor. Yo, magandang umaga. Sure boy, Galang Putotoy. So dito tayo ngayon sa Ortigas. Dito tayo dadaan sa Ortigas Flyover kasi dito madalas na ang hulihan ng mga lumalabag sa bus lane. Maraming nanghuhuli dito eh. So dito tayo dadaan. Tingnan natin kung merong hulihan ngayon. Pero hindi tayo makikiosyoso na hihinto katulad nung nasa balita na nakiosyoso. Kaya nat natumbok siya. Nabangga tuloy siya. Kasi huminto at huminto, sabi sa balita ay huminto daw siya para makiosyoso. <laughs> Ayun, nabangga siya sa likod ng uh, sasakyan. So dito tayo, tingnan natin kung meron. So dito madalas ko nakikita na nagkakaroon ng hulihan eh sa balita. Dito sa part na to. Pag akyat mo ng flyover. So marami-rami na nahuli dito. So traffic oh. So baka may nanghuli ngayon dyan. <clears throat> Ayun, ay ano. Ay wangwang, ano yun? Baka enforcer, ayun. Isa. Ayan natin ah. So walang dumadaan masyado ngayon no, na motor. <laughs> Usually pag ganito, ang daming dumadaan eh. So ngayon wala. So tingin ko may hulihan ngayon. So tingin ko may hulihan ngayon dyan. Ayun oh, sobrang traffic eh. Medyo mabagal. Hindi nga lang ako makapunta doon sa kabila. Skip. Yung pag-akyat mo dyan sa flyover, tapos pagpababa, halos pababa ka na, nandiyan nag-aabang yung mga I A C. I A C ngayon ang madalas ko nakikitang naghuhu-, nanghuhuli.
Wala akong nakikita mga ano ngayon ah. Maraming dumadaan sa bus lane ah. So baka may huli nga. So wala sila dito sa pababa ah. Ay ayun, andun nga, oh di ba? <laughs> Ayun oh, ang dami oh. Oh, di ba? Ah, pagpababa. <laughs> Kaya, kaya medyo traffic-traffic eh. Ayun oh, ang dami niyan. Oh, nahuli ano. Pare, ang ano, private car. Wala tayong nakitang nahuling motor. So magandang magandang ano 'yun, no? Kasi wala tayong nakita ring dumaan eh, na marami. Usually kasi pag mga ganong oras madami na dumadaming dumadaan na motor doon. So at least na, na ano na sila. Medyo, uy, may nag-aabang din dito. Siguro yung mga, alam mo na, yung mga medyo tumatakas na sa motor, tinatakbuhan yung mga enforcer pag na ah, ano na sila, na papa, pinapara na sila, nakakatakas. Marami na insidente na tayo na napanood sa balita na gano'n, no? Tinakasan yung mga enforcer. Kaya siguro mayroon na nagbabantay doon naman nakamotor para siya yung mag-, mahahabol. So, konti lang, walang nahuling motor ngayon. So at least maganda, di ba? At least kahit siguro, kahit papaano yung mga nakamotor, aware na sila na may <laughs> nagbabantay sa ganong oras, sa ganong spot, no? Kasi halos araw-araw nasa balita ulit ngayon yan. Yung busway na yan. Imposibleng hindi mo matunugan na yan, na dyan ay bawal dumaan. <laughs> Matagal na ko, matagal ko na rin na ano yan, na, na, nabibidyohan, no? Nandiyan yan sa mga previous videos ko, yung sa Cubao, Cubao Ilalim, ah, Ortigas, diyan, dun sa pagbaba ng Shaw, ay pagtaas ng angat ng Shaw, dito sa S M Mega Mall, sa Pasay, meron bantay dati dyan, sobrang dalas din. Tapos ngayon, sobrang dalas na ulit. Halos na araw-araw ko nakikita sa balita, sa mga Facebook pages, no? Halos na ano dyan, madalas na ulit. Kaya sa mga paps natin dyan na talagang, ah, makulit na dyan pa rin dumadaan, eh, ano na lang kayo, ah, good luck na lang. So siguro kung di man kayo mahuhu-, nahuhuli, eh swerte pa din, di ba? Pero pag nahuli, malas, five thousand yan. Tapos siyempre, pag, ah, nahulihan, nahuli ka na ngayon, next nahuli mo na, ano, wala na kasing bantay, di ba? Pwede na ulit dito. <laughs> Next na huli, ten thousand na, di ba? Yun ang masakit yan. So dito, dito sobrang dalas ko din dati na nakakakita na, na, na may nanghuhuli dun sa taas ng Mega Mall tsaka dito sa pag-angat ng Shaw Tunnel. So ngayon tingnan natin kung, ah, may nanghuhuli pa rin. Pero halos wala na ako nakikita eh. Wala na ako nadadatnan. Yun. May magwawangwang sa likod. Tabi tayo. Ayun, yun, yun.